In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, sa mga panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ng mga eskribang dumating mula sa Jerusalem, inaalihan siya ni Beelzebul, ang prinsipe ng mga demonyo. Ito ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo. Kaya't pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila ang ilang talinghaga. Paano mangyayaring palayasin ni Satanas si Satanas? Kapag naglaban-laban ang nasasakupan ng isang kaharian, hindi mananatili ang kahariang iyon. At kapag naglaban-laban ang magkakasambahay, hindi mananatili ang sambahayang iyon. Gayon din naman kapag naghimagsik si Satanas laban sa kanyang sarili at naglaban-laban ang kanyang nasasakupan, hindi magtatagal at darating ang kanyang wakas. Walang makapasok sa bahay ng isang taong malakas at makaagaw ng kanyang ari-arian. Maliban gapusin muna niya ang taong iyon, saka pa lamang niya malooban ang bahay na iyon. Tandaan ninyo ito. Maaring ipatawad sa mga tao ang lahat ng kasalanan at panlalait nila sa Diyos. Ngunit ang sinumang lumait sa Espiritu Santo ay hindi mapatatawad. Ang kanyang kasalanan ay hindi mapapawi kailanman. Sinabi ito ni Jesus sapagkat ang sabi ng ilan, inaalihan siya ng masamang espiritu. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Excuse me. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Hebreo chapter 9 at sa paggunita kay Santa Angelica Merici Dalaga. Noong panahong iyon, sinabi ng mga eskribang dumating mula sa Jerusalem, inalihan siya ni Beelzebul, ang prinsipe ng mga demonyo. Ito ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo.
Ang Ebanghelyo ngayon ay nagtuturo sa atin tungkol sa kapangyarihan ng katotohanan at pagkakaisa. Itinuro ni Jesus na ang isang kahariang naglalaban-laban ay hindi magtatagal. Ang puntong ito ay mahalaga para sa ating mga pamilya, komunidad at buong lipunan. Kung hindi natin babantayan ang pagkakaisa at pagmamalasakitan, ang anumang ating itinataguyod ay madaling babagsak. Sinabi rin ni Jesus na ang paglapastangan sa Espiritu Santo ay isang kasalanang hindi mapapatawad, sapagkat ito'y nangangahulugan ng ganap na pagtanggi sa Diyos. Ito ay isang babala na dapat nating pahalagahan ang biyaya ng Espiritu Santo na nagtuturo sa atin ng katotohanan at nagbibigay ng lakas sa ating pananampalataya. Mga halimbawa sa kasalukuyang panahon. Una, pagkakawatak-watak sa lipunan. Sa social media, maraming nagkakaroon ng hidwaan dahil sa magkakaibang opinyon. Ang maling impormasyon at pagtatalo ay nagiging sanhi ng pagkakawatak-watak ng komunidad. Sa pagbabago, maging maingat sa pagbabahagi ng impormasyon, sikaping magdala ng pagkakaisa kaysa makipagtalo. Sa pag-aalinlangan sa Espiritu Santo, may mga tao sa panahon ngayon ang hindi na naniniwala sa pagkilos ng Diyos sa kanilang buhay dahil sa hirap o pagsubok. Magtiwala sa Diyos sa kabila ng mga pagsubok at magbahagi ng mga kwento ng pananampalataya upang palakasin ang iba. Maraming Kristiyano ang hindi na sumasamba at nagdarasal ng may malalim na ugnayan sa Diyos. Sa halip ay mas inuna ang makamundong bagay. Balikan ang ugat ng ating pananampalataya. Magsimula sa simpleng dasal at muling magbasa ng salita ng Diyos.
Si Santa Angela Merici ay nagtatag ng Ursuline Sister, isang kongregasyon na naglalayong turuan at akayin ang mga kababaihan sa pananampalataya at edukasyon. Nagsilbing inspirasyon siya upang ipakita na ang kabutihan ay nagtuturo ng wastong asal, ay mahalaga para sa pagbabago ng lipunan. Huwag matakot na maging kasangkapan ng Diyos sa pagpapabuti ng iba. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Aming Diyos na makapangyarihan, pinupuri at pinapasalamatan ka namin sa iyong patuloy na paggabay sa amin sa kabila ng aming mga pagkakamali. Turuan mo kaming maging tagapagtaguyod ng pagkakaisa at kapayapaan. Sa pamamagitan ng Espiritu Santo, palakasin mo ang aming pananampalataya upang harapin ang kasamaan at tukso na may lakas ng loob. Tulungan mo kaming magbago at magdala ng pag-asa sa aming pamilya, komunidad at buong mundo. Amen. At ang ating mga ginamit na mga referensya ay mula sa Biblia, ang Mabuting Balita ayon kay San Marcos chapter 3 at Hebreo chapter 9. At Catechism of the Catholic Church, mga talakayan tungkol sa kasalanan laban sa Espiritu Santo, number 1864. Mga sulat ni Santa Angela Merici, inspirasyon sa pagbibigay halaga sa edukasyon at pananampalataya. Social Teaching of the Church, pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!